Hello guys, meron akong gustong i-share. Ah, gaya po ng alam ng marami mga Seventh-day Adventist, ako po ay nagpasya na umalis na po sa panig ng Seventh-day Adventist. At noong nalaman ito ng maraming mga kapatid, marami sa kanila ang nagbigay ng iba't ibang mga komento. Kagaya halimbawa po nito, Miguelito Bronze. Ewan ko tama pronounce ko, Bronze o Bronze. Brother, good A M. Ano na nangyari sa iyo? Talagang na-fulfill mo na ang sabi ni Ellen White, the last days events, many brighter stars will turn to dark. Napakaliwanag mo noon, bro. Ngayon, mukhang madilim na tinatahak mo. God bless pa rin sa iyo. Ayan. Salamat sa iyong comment, uh, kapatid. Ako'y natutuwa sapagkat isa ka sa nakakita ng aking journey sa aking pagiging Seventh-day Adventist. Uh, sa Diyos ang kapurihan kung sa tingin mo ako ay parang bituin na nagliliwanag noong ako ay isa pang Seventh-day Adventist. Pero i-correct lang kita bro, hindi man ako galit. Uh, lahat naman kasi tayo mayroong kalayaan. Sabi ko nga eh, hindi naman ako sumasagot kasi dito sa comment section. Kaya kahit anong sabihin o i-comment dito ay dahil hindi ako sasagot, malaya sila kahit mag-imbento sila ng mga pahayag o paratang. Pero gusto kong i-concern yung mga comment na kagaya ng ganito para meron din tayong mapulot na aral. Uh, yun pong sinasabi po sa last day events, hindi naman ito bago. Lahat ng relihiyon nagsasabi po niyan. Katunayan, sa dati kong pinanggalingan, uh, nung ako ay I N C pa, nung ako ay nagpapahayag na sa mga kakilala ko na ako ay lalabas na kasi hindi ko nakaya sa akin na ako'y manatili pa sa iglesia. Kasi mulat na yung aking isip eh. Hindi ko matanggap na kami ay uh, naniniwala sa isang Diyos pero sumasamba naman kami sa tao, kay Kristo. So, hindi na kaya ng aking konsensya yun. Kaya nagpahayag ako sa mga kakilala ko na ako ay magpapasya ng uh, tumiwalag sa Iglesia ni Cristo. Ganyan din sinabi nila sa akin. Yung iba sa kanila humahanga pa kasi uh, meron kami parang maliliit na grupo sa iglesia eh. Kapag meron kaming nai-encounter na ibang pananampalataya, uh, isa ako sa, sa talagang humaharap sa kanila. Kumbaga sa salitang kanto, pambato, pag, pagka merong mga uh, debate kanto kung tawagin. Uh, nagagalingan din sila sa akin sa Diyos ang kapurihan, meron tayong knowledge. Pero hindi naging dahilan yon yung uh, mga salita nila na uh, ako ay nasa katotohanan na, lumipat pa sa kadiliman. Ganun din naman, tingin din nila sa akin, ako ay nasa liwanag na, nasa kaligtasan na kasi nasa iglesia ako ni Kristo. Pero ako ay nagpasyong umalis kaya ako daw ay nasa kadiliman na nung panahong iyon. Uh, nung nag-Pentecostal ako, ganyan din. Sabi nila sa akin, nandito ka na sa iglesia na may sugong apostol. Oh. Pero kasi nakita ko naman doon, talamak naman yung pera-pera talaga. Uh, kami ay nangangaral lang in public para magpa-offering. Hmm. Ikaw ba, payag ka ba nun?
Kaya ako naniwala tama yung pasya ko. Eh, kahit sabihin nila na nasa liwanag ka na kasi may apostol tayo. Pero lumipat ka pa sa kadiliman, umalis ka pa sa iglesia na may apostol. Oh. Kaya itong sinasabi po ninyo na, na ako ay nasa liwanag, natutupad yung sinabi ni Missus White na mayroong mga stars na nagliliwanag noon na ma-fall o ma- ma-turn to dark, eh hindi ito bago sa akin. Kasi kung paiiralin ko yung ganyang mga emosyon, baka siguro nasa I N C pa ako ngayon. Sa totoo lang. Kaya ako hindi ako naniniwala dito. Ako kasi as long as nakita kong hindi tama ang isang sekta, talaga nilalayasan ko po talaga ito. Kahit magalit sa akin ang buong mundo. Ang tinitingnan ko na lang is yung Diyos. Bakit? Kasi kaya naman tayo naglilingkod para sa Panginoon eh. Pipili ka na lang din naman ng sasamahan mo, ba't hindi pa yung totoo? Hindi naman natin sinasabi na uh, wala namang perfectong church. Wala, lahat naman may kahinaan. Yes, agree ho ako doon. Pero hindi naman ang definition ng pagiging perfect na church eh dapat walang nagkakamali o nagkakasala. Wala ka naman kasi makikitang ganun. Lahat may kahinaan. Pero alam mo kasi yung bagay na, na hindi dapat tinotolerate. Alam mo naman dahilan, hindi naman bago sa inyo bakit ako umalis sa, sa Seventh-day Adventist kasi nga dahil sa issue ng abortion. Meron ako mga reference, meron ako mga pag-aaral na ginawa mahigit tatlong taon at na-prove ko talaga na talaga by history nangyari po yan. Hindi naman yan naka, hindi naman yan naka, ano, hindi naman yan sikreto. Dati na po yan. Nasa history po yan at yan po ay hindi po maibabago o matatakpan ng kahit anong mga uh, video na ilabas about sa topic na yan. Kaya ako, hindi ako naniniwala na punta ako sa kadiliman. Tama naging pasya ko. Bakit? Sabi sa Bible, sabi sa Bible, magsihiwalay sa mga kapatid na nagsisilakad ng walang kaayusan. Ito yung mga hindi sumusunod sa aral. Bakit po? Eh alam mo nang masama ang abortion, anti-abortion ka, anti-abortion ako. Pagkatapos, okay lang sa'yo na may ganyang guidelines. Ano nangyari sa'yo? Tingin mo ba yung guidelines ng nineteen seventy, nineteen seventy-one, nineteen ninety-two, yan ba ay parang naging palamuti lang? Tingin mo ba hindi talaga nagkaroon ng abortion dahil sa mga guidelines na yan? Kung gagamit ka lang ng isip, kahit konti lang naman, hindi, hindi naman ito pagmamalaki. Kung, kung titingnan mo ang history, nineteen seventy, nineteen seventy-one, talamak ang naging abortion. Mga doktor nagpapatotoo dyan actually. Kaya meron akong nabasang comment eh, isa daw siyang isa daw siyang nurse, kaya wala daw katotohanan yung ganun. Eh, marami, maraming sumasalungat sa sinasabi ko, mga nurse sa atin. Parang si Jezreel, si Jezreel parang ang, ang alam ko, nurse din ito eh. Hindi lang ako sigurado, pero parang nurse din ito. Sumasalungat din sa akin. Pero mabait naman yung batang yun. May respeto siya at tama lang mangusap. Pero yung mga reference kasi na aking pinagbabatayan, hindi basta nurse yung nagsasabi. Mga doktor mismo sa atin. Mga doktor na nabuhay nung panahong iyon na pinagbabatayan talaga natin. At sila nagsasabi na yung abortion sa Seventh-day Adventist ay naging liberal. Kaya nga nagkaroon ng nineteen ninety-two Executive Committee.
At ito yung pinag-usapan talaga ng church. Kung gagamit ka ng logic mo, kung hindi talaga naipatupad yung abortion using our guidelines nineteen seventy, nineteen seventy-one, tingin mo mag-aabala ang church na magkaroon ng, ng executive committee noong nineteen ninety-two? Siyempre, alam naman natin na pag nagkakaroon ng mga committee, ibig sabihin, hindi ito, ano, hindi ito yung, hindi ito yung isang bagay na walang kwenta o kaya hindi nakakaapekto. Nagkakaroon ng executive committee kapag ka kailangang mayroong pagpasyahan kasi nagkakaroon ng isang insidente na nagkakaroon ng epekto sa posisyon ng church. At yung current guidelines na nanatili pa rin yan. Nananatili pa rin. At hindi maganda kasi lalakad ka na rin lang sa katotohanan, ba't hindi mo pa lubusin? Halimbawa, ikaw, anti-abortion ka, basahin mo guidelines. Ah, wag, wag kang basta maniwala sa mga defender. Basahin mo guidelines. Doon sa, sa number four, makikita mo doon na uh, pinahihintulutan sa atin as long as yung magulang ang magpapasya na magpa-abort, na ipa-abort yung mga may physically and mentally defect, kaya yung bunga ng rape at incest yan, mga normal delivery yan actually, hindi ho yan matatawag na therapeutic. Natanungin mo sa nagsasabi na between life and death, hindi naman between life and death yan eh. Yan ay normal delivery actually. Pero pinapayagan sa guideline as long as yung magulang ang magpapasya. May narinig ako, eh, hindi natin kasalanan yun, kasalanan yun ng magulang na magpapasya. Mali ho kayo. Bakit? Kasi ang may kasalanan po dyan, unang-una, yung magulang siyempre na nagpasya, siya nagdesisyon. Ikalawa, yung doktor na magsasagawa. Ikatlo, yung G C na nagbigay ng kapahintulutan using guidelines. Ikaapat, yung mga miyembro na nalaman na yung guidelines na yan pero goods pa rin sa kanila. Ah, kaya in-expose ko po yan. Bakit? Adventist ako, kailangan kong gawin yung aking bahagi, yung aking part. Eh pinagtakpan ng mga kapatid. Sabi sa Bible, kung hindi lumalakad na sa aral ni Kristo, kailangan mo talagang iwalayan. Kaya hindi ako lumalakad sa kadiliman. Pangalawa, ngayon po, ako po ay nakapokus sa Ten Commandments. Number one pa nga lang, eh, unang utos pa nga lang ang aking ini-expose, marami nang nag-react. Expected na dapat ninyo mga kapatid na yung aking ituturo, isi-share talaga, kagaya ng aking binanggit, sa aking pag-alis sa Seventh-day Adventist, hindi na po ako tatayo sa panig ng Seventh-day Adventist. Yung naging interpretation ko sa unang utos na huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko, hindi na po ito nakadepende sa kung ano posisyon ng Seventh-day Adventist, kundi kung ano yung tunay na monotheism. Kung ano yung tunay na paniniwala sa iisang Diyos. Huwag magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. At doon, nakita natin na yung paniniwala sa isang Diyos, hindi ito kagaya ng paniniwala ng, ng Islam, ng I N C, ng uh, Saksi ni Jehovah, at ng mga Trinitarian believer. Nagpakita ko ng mga uh, comparison po niyan at nakita natin na hindi ganap na monotheism yung mga relihiyon po na ito.
Halimbawa, sa Islam, ayon po sa tala ng Bible, ang Diyos na nakipag-usap kay Moises ay nagpakilala sa pangalang Jehovah. Nasa Bible yan. Samantalang yung iba naman ang kinilala, ang Diyos ay si Allah. Hindi naman nagpakilala ang Diyos kay Moises sa pangalang Allah. Sa Bible, ang pangalang ipinakilala niya is Jehovah. So hindi yung tunay na monotheism. Yung pong naniniwala na si Kristo ay tao pero sinasamba kagaya ng mga kaibigan nating I N C. Hindi rin tunay na monotheism yun. Bakit? Naniniwala sila sa isang Diyos pero dalawa naman sinasamba nila, sumasamba sila sa tao. Labag po yun sa pagiging monotheism ng Diyos, sa, pag, sa kaisahan ng Diyos. Kasi kung siya lang ang tunay na Diyos, imposibleng ipag-utos niya sa hindi Diyos na sambahin. Kaya hindi po natin tinatanggap yung aral ng I N C. Ganun din yung paniniwala ng saksi ni Jehovah. Si Jehovah lang daw ang tunay na Diyos na dapat sambahin, pero dalawa creator nila. Si Jehovah na makapangyarihan sa lahat at si Jesu Kristo na makapangyarihan, pero hindi sa lahat. Alam mo yun, kung titingnan mo yung monotheism sa Bible, kung gusto mo masunod yung unang utos, dapat si Jehovah lang ang Diyos mo o yung Diyos Ama. Dapat si Jehovah o ang Diyos Ama lang ang sinasamba mo, siya lang din yung makapangyarihan sa lahat o naglikha ng lahat ng bagay na walang katulong. Nakita din natin na yung unang utos, hindi rin sasampa doon yung paniniwala ng mga Trinitarian. Yan yung paniniwala ko before, paniniwala ng mga Seventh-day Adventist at ng iba't ibang sektang Protestante. Bagamat magkakaiba yung version ng Trinity nila, lahat yan hindi sila sumasampa sa unang utos na ano, huwag magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Bakit? Sapagkat si Moises ay hindi naman Trinitarian, hindi naman siya naniniwala na ang Diyos na kausap nila may tatlong persona. Hindi ho. Isa lang ho yung Diyos nila, si Jehovah. So makikita natin dito na kung liwanag at liwanag, ito yung pinakamaliwanag talaga yung salita ng Diyos, yung Biblia. At ito yung isinishare, ibinabahagi talaga natin. Kaya ako, nagpapasalamat sa pagiging Seventh-day Adventist. Proud ako na naging Seventh-day Adventist. Kaya hanggang sa huli, inilaban ko talaga yan. In-expose ko. Mga kapatid, tayo ay mga anti-abortion, pero meron tayong guidelines na labag sa sampung utos na huwag papatay. Kasi based sa guidelines, hindi yun tama. Pero yung ginawa ng iba, nagtulong-tulong at minasama yung aking sinasabi. Correction ko lang ha, yung mga nagpapakalat at nagsasabing itinuturo ko daw ng Adventist pro sa abortion. Hindi ho totoo yun. Oh, marami kasing nagko-comment ng hindi tama dahil hindi nga ako sumasagot, akala nila ganun. Pag nabasa at nalaman ng mga kapatid, pasa-pasa na yun. Kaya akala nila, itinuturo ko na ang Seventh-day Adventist pro sa abortion. Hindi ho yun totoo. Matagal ko na sinasabi, ang Seventh-day Adventist anti-abortion po yan. Kahit panoorin nyo yung mga video ko. Pero dahil sa guidelines na inilabas ng General Conference, hindi natin matayuan yung pagiging pro-life, pagiging anti-abortion. Bakit ho? Sapagkat yung guidelines natin, pabor po sa elective abortion. Magbasa kasi kayo ng, ng guidelines. Magbasa ho kayo, wag ho kayo dumepende sa mga defender na nag-smoke screen. Basahin nyo yung guidelines. Ako, man, naniniwala ako kung talagang naliwanagan ka ni Kristo, makikita mo, hindi sang-ayon ang Biblia doon sa ating guidelines. Ito yung gusto ko talaga sanang mabago. Pero imbis na, na mangyari yung pagbabago, eh, marami ang mga hindi nakaunawa at akala nila nilalabanan ko ang iglesia. Sobrang mahal ko ang Seventh-day Adventist. Ang totoo, alisin mo yung guidelines, hindi ko kailangan umalis sa Adventist eh.
Pero kung hindi nyo kayang alisin yung guidelines, i-respect nyo po yung aking desisyon. Hindi man ako galit sa mga kapatid, kahit magsalita ka ng masama, walang problema sa akin. Bakit? Ikaw naman nagkakasala eh. So, ang gusto ko lang sabihin is mag-move on na po tayo kasi uh, ako po magpapatuloy sa aking journey. At ako naniniwala na kung ikaw ay magpo-focus sa kautusan ng Panginoon, hindi ka maliligaw sapagkat ako naniniwala na ang kautusan ng Panginoon, ito ay liwanag sa ating mga landas. Hindi ko po sinasabi na hindi mahalaga ang pananampalataya. Ang totoo, lahat tayo mananampalataya. Kaya ang sabi sa Bible, eh, kung tunay na sumasampalataya ka, dapat pinagtitibay mo ang kautusan. So ang aking pananampalataya ay ihahayag ko sa pamamagitan ng pag-iingat ng kautusan. Sabi ng Bible, if you love me, keep my commandments. So yun lang kapatid. Sana naunawaan niyo po yung aking ibig sabihin. Pagpalain po tayong lahat.